Laki na ng mga bunga ng aming mangga. Ayan guys. Magsawa kami sa mangga. Yeah. Hanga hindi na mabuhat yung mangga yung ano niya, oh. Talagang bumababa na yung ano. Ayan, mga sanga-sanga niya, oh. Pero yung mga yung kalalaki yan, hindi pa pwede yan. Pero yung iba, pwede na. Ayun, may malaking malaki na, oh. Ayan, marami kang makakain mangga. Ayan. Of course, marami pa kaming tanim ulit na saluyot. Ayan. Ayan guys, oh. Saluyot, saluyot kayo dyan. Ang aming saluyot.